Magkayakap ang dalawang ito, pero wala silang magawa, dahil may kakaibang sakit ang babae. Pwede ko bang hawakan ang baril ko? Kahit makita o marinig lang niya ang salitang baril, ay agad siyang susukan ng sunod-sunod. Pati ang ama niyang si Kubo ay wala nang magagawa. Huwag mong tingnan ang sasakyan niyang mamahaling kotse. Pero may kakaibang sakit din siya. Yung hilig magpasok sa bahay ng kapitbahay tuwing hating gabi, para tingnan kung may mga ari-arian silang hindi na ginagamit na pwedeng bilhin. Parehong mayaman. Matalas ang paningin ni Cooper. Patek Philippe Nautilus. Sealed eighteen K white gold, na may asul na sunburst dial. Umaabot sa tatlumpung metro ang lalim ng panangga nito sa tubig. Pero sa totoo lang, hindi naman gagamitin. Tulad ng sabi sa advertisement ng Patek Philippe, ang relos na ito ay hindi sa'yo. Ikaw lang ang tagapag-ingat nito para sa susunod na henerasyon. Kaya naman, walang masama kung si Cooper ang gagamit nito. Lalo pat karamihan sa susunod na henerasyon ay cellphone na ang gamit sa pagtingin ng oras. Hindi na rin siguro nila magagamit ang relos na ito. Pagkatapos, maingat at mahusay na kinuha ni Kubo ang pera sa drawer at inilagay sa bulsa. Kahit mag-alarm ay hindi siya nagpanik. Mabilis niyang ginulo ang buhok niya. Pagkatapos ay nagsuot ng pantulog ng kapitbahay. At sinabi sa mga pulis na nagtanong na nagkamali ang asawa niya sa oras ng alarm para sa bakasyon. Mag-aalis lang daw sila kinabukasan. Tingnan mo ang mukha ni Cooper, antok na antok at mukhang relax na relax. Wala nang masyadong inisip ang dalawang pulis. Hindi naman ito ang unang pagkakataon na nagkamali ang mga mayayamang ito. Pero pagkaalis nila, hindi na napigilan ni Cooper nang ngumiti nang tanggalin na niya ang pagkukunwari. Nakakuha siya ng one hundred eighty thousand dollars ngayong gabi. Kahit na ang orihinal na presyo ng relo ay mga daan-daang libong dolyar. Ninakaw niya naman yon, eh. Kahit magkano ang ibenta, hindi naman ako lugi. Pero sa normal na pag-reclaim, kailangan ipakita ang sertipiko at ang kahon. Siyempre, wala namang maipapakita si Kubo. Kaya ang sinabi na lang niya, regalo raw sa kanya ng kaibigan. Agad namang naunawaan ng tindero na hindi maganda ang pinagmulan ng relos. Wala na siyang sinabi pa. Habang isinasauli niya ang relos, may inabot siyang business card. Sa itim na merkado dapat ibenta ang mga ilegal na gamit, pero ang halaga ng pagbili ay bumaba mula isandaan at walumpung libo hanggang animnapung libo. Kahit na medyo nakakadismaya, wala nang magagawa si Kubo kundi ibenta na ito. Kailangan niya talaga ng pera ngayon. Kung mga ilang buwan na ang nakakaraan pa, ang ilang libong piso na yan ay hindi niya papansinin. Bilang isang manager ng hedge fund, maayos ang buhay ni Kubo sa nakalipas na mga dekada. Pagkatapos ng kolehiyo, nagtrabaho siya sa isang kumpanya ng pananalapi. Habang matagumpay sa kanyang karera, nagkaroon din siya ng magandang asawa. Lumipat siya sa mas malalaking bahay. Pero ang taong natutulog sa tabi ng kanyang asawa ay naging matalik niyang kaibigan. Niloloko na nga, okay lang sana. Parehong piniling sumama sa ina ang mag-anak, kaya't ipinagkaloob ang bahay sa asawa. Kaya't si Kubo ay hindi lang magbabayad ng suporta, kundi pati na rin sa pagbabayad ng mortgage ng kanyang asawa at ang kaibigan niyang niloko niya. Pero kung iisipin sa ibang paraan, mayaman na siya ngayon at single. Kaya naman masisiyahan na siya sa buhay. Ngunit sa isang pagkikita sa bar, hindi inaasahan ni Kubo na makikilala niya ang isang bagong babaeng empleyado sa kumpanya. Akala niya'y pareho silang interesado at walang problema. Ngunit ginamit ito ng amo ng kumpanya para gumawa ng issue. Inanyayahan niya si Kubo na maligo sa oras ng trabaho, ngunit palihim na kinuha ang mga detalye ng kliyente sa computer ni Kubo. At pagkatapos ay ginamit ang patakaran na nagbabawal sa mga empleyado na magkaroon ng malapit na relasyon para tanggalin ang babae sa trabaho. Natulala si Kubo. Ang daming babaeng kasamahan sa kumpanya. Paano niya makikilala silang lahat? Pero naunawaan din niya, kapag gusto ng kumpanya na tanggalin ang isang empleyado, makakahanap at makakaisip sila ng paraan para makahanap ng dahilan. Hindi nagalit si Kubo sa mga kliyente niyang nakasama niya sa loob ng ilang dekada. Hindi pa nga natin masasabi kung sino ang talo sa pagpapalis sa kanya, pero hindi inaasahan na binara pala ng kumpanya ang lahat ng kanyang pagtakas dahil sa iskandalo ng pakikipagrelasyon niya sa mga kasamahan sa trabaho. Sumira na ang pangalan ni Kubo sa industriya, at hindi niya alam kung kailan niya nilagdaan ang non-compete clause sa kumpanya. Pagkalipas ng dalawang taon mula sa pag-alis niya, hindi siya maaaring magtrabaho sa ibang kumpanyang kakumpetensya. Dalawang taon, sapat na para matuno ng kumpanya ang mga kliyente niya. Akala ni Kubo ay magkaibigan sila ng amo niya, pero hindi niya inaasahan na ang matatanggap niya pala ay pagtataksil. Ang hindi mapananatili ay hindi sa'yo. Iyan ang naging salamin sa buhay ni Kubo. Akala niya ay lahat ay pag-aari na niya, pero sa totoo lang ay wala siyang napapanatili. Ang mga bayarin sa bahay at iba pang gastusin. Ang ibinayad ng kumpanya ay sapat lang para sa kanya sa loob ng anim na buwan. At sa panahong ito, gusto naman ng anak niyang bumili ng drum set. Walang pag-aalinlangan na pumayag si Kubo. Bagamat gusto ng asawa niya na ang stepfather ng bata ang magbayad, ayaw naman niyang mawala ang pagiging ama sa anak. Pero ang drum set ay hindi naman mura. Habang iniisip kung saan kukuha ng pera, nag-ayos si Pete, ang kapitbahay, ng isang party sa komunidad. At sinakupat ang kanyang dating asawa ay naging sentro ng atensyon. Dahil bihira ang mga mag-asawang nananatiling magkaayos kahit hiwalay na. At isinama pa nila ang isang third party sa kanilang buhay. Habang pinagmamasdan ng mga kapitbahay na tumatawa ng pagkalakas-lakas. Unang beses na naisip ni Coop na may kakaiba sa mga taong ito. Umalis siya sa party dahil sa pag-ihi. Balak ko sanang gumawa ng kalokohan sa bahay ni Pete para mailabas ang galit ko. Pero aksidente kong nakita sa drawer ng walk-in closet niya ang mga nakabalot na pera. Bigla siyang kinabahan. Agad niyang naisip ang panggastos sa drum set ng anak niya. Panghuli, ang pagnanasa ang nanalo sa katwiran. Kinausap niya ang sarili na minsan lang to, ang pagnanakaw. Wala lang yun o paulit-ulit. Pagkatapos niyang bilhin ang drum set, agad-agad itong dinala ni Cooper sa anak niya. Ngunit pagpasok pa lang niya sa bahay, may nakita siyang lalaking hubot-hubad sa kwarto. Ano ba to?
Grabe. Para bang nabasag ang puso ni Kubo. eighteen years old pa lang ang anak niya. Ang tagal niyang inalagaan ang anak tapos basta na lang ninakaw ng iba. Sino ba naman ang hindi mainis? Tapos ang kapal pa ng mukha ng lalaki, sinasabi pang totoong pag-ibig daw nila. Sinuntok agad ni Kubo ang lalaki. Isa pa, nasa rebeldeng edad ang anak niya. Paulit-ulit na sinisisi ang ama dahil sa sobrang karahasan. Ngunit habang nag-uusap, tumunog ang telepono ni Kubo. Si Misa pala, ang nakababatang kapatid, ang may nangyari. Simula nang makipaghiwalay sa asawa, medyo hindi na matatag ang pag-iisip ni Misa. Madalas siyang pumupunta sa bahay ng dating asawa at kumanta buong araw. Minsan lang ayos pa, pero kung araw-araw, nakakatakot na. Si Cooper lang ang nakakaintindi na walang masamang intensyon ng kapatid niya. Gusto lang naman itong balikan ang mga alaala ng nakaraan. Ipinauwi niya ang kapatid sa probinsya. Pagkatapos ay nag-isang bumalik sa inuupahang bahay. Kung gusto pa niyang mapanatili ang kanyang pamumuhay ngayon, kailangan niyang maghanap ng paraan. Ang mga mayayamang bahay sa komunidad ang naging pinakamagandang target niya. Madalas kasing umalis ng bansa ang mga mayayaman. May sariling mga gwardya at istasyon ng pulis ang gated community. Pero halos zero ang krimen sa mga nakaraang taon. At isa pa, isa rin siya sa mga residente roon. Sino ba naman ang mag-iisip na ang isang taong mahinahon at nagtitiis sa pagtataksil ng asawa, ay pala'y isang magnanakaw na? Ubos na ang pera sa bangko dahil sa diborsyo. Ano pa nga bang masasama pa rito? Pero si Keith Cooper ay hindi basta-basta magnanakaw. Maingat siyang pumipili ng target si Craig Gillespie. At ang pagiging miyembro sa isang club ng tennis na nagkakahalaga ng daan-daang libong piso, ay naging kapaki-pakinabang sa ganitong pagkakataon. Hindi lang ito para sa paglalaro ng tennis. Ito rin ay isang lugar kung saan nagkakakilala ang mga mayayaman. Sa oras ng tanghalian sa club, hindi lang masasarap na pagkain at magagandang kasama ang makikita mo, kundi pati na rin ang sunod-sunod na pagpapakita ng kayamanan. Pero simula nang mawalan siya ng trabaho, nag-iba na ang pakikitungo ni Cooper sa mga mamahaling gamit. Parang lagi na lang siyang may pag-uudyok na magnakaw at ibenta ang mga ito. Pagkatapos makipag-usap sa pamilya ng kanyang dating asawa, sinimulan na ni Cooper ang kanyang plano. Nalalaman niya na ang kanyang anak na babae ay may larong volleyball kinabukasan. At ang kalaban ay ang anak na babae naman ng isa pang mayamang tao. Ang larong ito, tungkol ito sa kung sino ang makakakuha ng scholarship sa Princeton University. Kaya't dadalo ang mga magulang ng magkabilang panig. Kaya naman nagkaroon siya ng pagkakataon na kumilos. Kapag ang isang tao ay matagal nang nakatira sa isang ligtas na lugar, madalas ay nagiging kampante. Halimbawa na lang ang pagkalimot na isara ang pinto. Madali na nakapasok si Kubler sa mansyon. Sumigaw siya ng bahagya, may tao ba? Para maiwasan ang anumang hindi inaasahang pangyayari. Medyo kilala niya ang lalaking may-ari ng bahay na ito. Magkasama pa nga silang uminom sa club. Ang anak na babae nito ay napakaganda rin. Magiging maganda siguro ang laban ng anak niya at ng anak nito. Pagkatapos maglibot sa loob ng bahay, ilang alahas na ginto at pilak lang ang nahanap ni Kubler.
Pero hindi siya masyadong pamilyar sa mga gamit ng babae. Hindi ko moari ang halaga. Kaya naman, itinuon ko na lang ang pansin ko sa relos na nasa exhibit. R M Mocha Series Automatic Chronograph. Mayroong natatanging disenyo na gawa sa rose gold at titanium na may. Ang presyo ay umaabot sa two hundred twenty-five thousand dollars. Matagal ko na rin hindi nakikitang suot ni Brad ang relos na ito. Ibig sabihin, malamang na hindi na niya ito maalala. O baka naman nakalimutan na niyang pagmamay-ari niya ito. Hindi naman si Kim si Kubo. Nauunawaan naman niya ang kaunti-unti pero palagi. Pero nang makarating siya sa opisina, nakakita siya ng isang set ng mga pagsusulit para sa pagsusulit sa pagpasok sa unibersidad. May plano B pala ang kalaban. Kahit matalo sa tennis, makakapasok pa rin siya sa unibersidad sa pamamagitan ng pagsusulit. Talagang ang pera ay nagpapagaan ng buhay. Agad na kumuha si Kubo ng ilang litrato. Baka sakaling may magamit ito balang araw. Maaga pa naman. Agad siyang nagmaneho papunta sa lugar ng paligsahan. Nasaksihan niya ang final round ng kanyang anak, ngunit habang lumalala ang laban, hindi mapigilan ni Kubo ang paglingon sa kabilang bahagi ng bleachers. Isang kakaibang pakiramdam ito. Malapit ka sa isang tao, at pumunta ka lang sa bahay niya, at hinalungkat mo ang mga gamit niya. May dala kang relo niya na nagkakahalaga ng dalawampu't dalawang libong dolyar, pero hindi niya alam. Pero sa totoo lang, hindi ko naman ayaw ang pakiramdam na yon. Ang panalo sa huli ay napunta kay Tori, ang anak na babae. Masayang niyakap ni Kubal ang kanyang anak na babae, at humingi ng paumanhin dahil sa pagka-late niya. Sa ngayon, ang balita ng pagkawala niya ng trabaho ay iilan pa lang ang nakakaalam. At ayaw din niyang mag-alala ang pamilya niya. Kinabukasan, bumalik si Kubal kay Aling Lods, ang negosyanteng nasa iligal na pamilihan. Hindi ko sa tingin ang pagnanakaw ang solusyon sa problema ko. Pero agad na binigay sa akin ni Ate Lo ang sixty-five thousand dollars. Sa sitwasyon ko ngayon, mahirap tanggihan ang ganitong tax-free na return of investment. Sabi nga, minsan lang, dalawang beses na. Akala ko pa naman, mas malaki ang makukuha ko sa matandang kliyente. Pero nang makita ko ang relos na ibinigay ni Cooper, walang pag-aalinlangang pinalayas na ako ni Ate Lo. Sa ganitong trabaho, ang seguridad ang pinakamahalaga. Kaya niyang tiisin ang paminsan-minsang kalokohan ni Cooper. Pero ang dala nitong beses ay talagang mahirap. Ayaw niyang madamay sa gulo. Pagkakuha ni Aling Lucy ng katotohanan, nagsuko na rin si Cooper. Pero habang paalis na siya sa sasakyan, palihim na tumawag si Aling Lucy. Ako si Lucy. Ipapadala ko sa iyo ang plaka ng sasakyan. I-check mo lahat ng impormasyon tungkol sa taong yan. Pero ang paminsan-minsang pagkabigo ay hindi nakapagpahinto kay Cooper. Nang gabing iyon, habang may party sa kapitbahay, pumasok siya ng palihim sa bahay ni Kate, ang kilalang abogada. Pero nang magsisimula na siyang maghanap ng mga mahahalagang gamit, biglang may narinig siyang bumukas na pinto. Umuwi pala ng maaga ang may-ari ng bahay. Makikita niya ang lalaking kasama ng kausap niya. Malinaw na hindi ang karaniwang kasama nito si Cooper. Wala siyang panahon para mag-isip pa. Agad siyang nagtago sa isang silid na puno ng alak. Habang nakikita Kinig sa mga usapan sa labas. Hindi naman nakalimutan ni Cooper ang dahilan ng pagpunta niya roon. Ang puting alak na ito ay galing sa Ovena Winery, isang dalawang libo't labintatlong Grand Cru. Likha ito ni Roger Betts Lehua, na kilala bilang Reyna ng Burgundy. Paborito ito ng mga mapagpanggap na mahilig sa alak. Sa totoo lang, buti na lang at mapagpanggap sila.